Dumating na nga pala itong mga ipamimigay ko sa mga students. Bale, ang makaka-receive nito mga katropa, yung mga nakakuha ng perfect score. Kung wala man perfect score, bibigyan natin yung pinaka-highest score sa klase. Panoorin nyo ng buo tong vlog na to kasi finlex ko isa-isa yung mga tumblers na yon. Grabe, sobrang gaganda. Anyway mga katropa, today ngayong araw din. So ayan, nag-prepare na rin kami ng Christmas tree. O diba? Sobrang aga. Di pa tapos yung August. Ayan, nakapag-Christmas tree na. Anyway mga katropa, so ayan na nga, kagigising lang namin dyan ni Baby Maddie. Nako, pagkagising niya, ang sinasabi niya sa akin, kitchen, kitchen. Diba? Kung napanood niyo yung last vlog ko, sinurprise ko nga si Baby Maddie nung kitchen set talaga na sobrang cute, sobrang ganda. At eto nga yung mga katropa, dahil nga toddler na si Baby Maddie, nako, sobrang kalat na talaga sa bahay. Halos lahat ng mga ano, gamit na kaya niyang abutin, nako, nilalaro niya talaga. Kaya itong kitchen set na to, nako, bagay na bagay na talaga sa kanya kasi ayan, kesa na mag-ikot-ikot siya, abay dito na lang siya sa kitchen set niya nag-iikot, nagkakalat talaga. Kasi, kasi sobrang daming gamit talaga. Nako, ayan, ang dami niya talagang tinatapon, pinaglalaruan. So ayan, dahil nga kagigising lang namin, pinagluto ko na siya ng breakfast dyan, charot. Bantay sarado pa rin talaga siya, hindi mo talaga maiiwan yung one-year-old kasi sobrang likot niyan. Kung ano man ang mapulot niyan, isusubo niya. At syempre may mga kuryente dyan, kaya delikado. Kaya kailangan talaga bantay sarado pa rin. Sa mga toddlers na mga girlalo dyan, ako, kung afford nyo tong kitchen set, maganda talaga. As in talaga matutuwa yung mga baby girls nyo. Fast forward mga katropa, so eto na nga mga katropa, no? Medyo, hindi medyo, sobrang napaaga rin ata yung pagpe-prepare ng Christmas tree <laughs> namin dito sa bahay. Eto yung pinaka unang Christmas tree dito sa bahay talaga. At yung napili ko nga, may kataasan talaga. Halos nasa eight feet yung height nito. Tapos napili ko rin yung white Christmas tree na. Kasi pag white Christmas tree na ganyan, ang ganda eh. Tingnan nyo, ang ganda ng combination ng white and green, di ba? Kahit wala pa siyang mga decorations, kahit wala pa siyang Christmas light, balls, flowers, ribbons, maganda na talagang tignan eh. Kaya yun yung napili ko talaga. So ayan, di ba? Sobrang tangkad ng Christmas tree na to. Pero hindi siya yung ano, yung sobrang lawak nung makukuha niyang space sa bahay. May pagka-slim lang talaga yung pinili ko kasi nga malaki ni. Kaya okay na yan na hindi ganun kataba yung Christmas tree. Napaaga nga yung Christmas tree natin dito sa bahay kasi naisip ko kapag pumatak na yung ano, ber months, nako, mahal na yung mga ganyan. Tsaka ko naiisipin kung ano yung pangde-decorate ko sa yan. Unahin ko muna tong ano, yung mga tumblers na chinek out ko para sa mga students. Kung matagal na kayo nakafollow sa akin, dati talaga mga katropa, ang afford ko lang nun is chocolate lang talaga yung nabibigay ko sa mga bata.
Pero ngayon nga, di ba, humingi ako ng suggestion sa inyo kung ano yung uh, magagamit nila, maganda na ma-receive nila, na afford ko. So madami nag-comment ng tumblers. Kaya ayan, napili ko na ibigay sa mga perfect scores or highest scores po ay tumblers. Pero wag kayo sa tumbler na to kasi ito yung tumbler ko na gustong-gusto ng mga bata noon. Kaya naisipan ko na kung ano yung tumbler ko na gustong-gusto nila noon, talagang tinanong nila saan ko binili. So dito na rin ako bumili. Ito yung ano, yung kada tumbler. O diba, kita niyo yung mga tumblers na yan. Grabe! Kung akong estudyante na nag-review lang ako, nakakuha ko ng highest score, tas ibibigay sa akin to ng teacher ko. Nako, swerte-swerte ko na. Grabe, sino magbibigay sa akin ng ganyan? Kasi tingnan nyo, ang ganda talaga ng mga tumblers na to. Tapos sobrang ganda ng quality. Kaya ayan, deserve na deserve to ng mga bata talaga na kuha ng perfect or highest score. Sa lahat ng mga finlex kong tumblers, ano yung mas nagustuhan mo dyan? Kasi diba, lahat naman magaganda tapos sobrang quality talaga ng ano, ng pagkakagawa niyan. Paki-comment naman kung ano yung nagustuhan mo sa mga tumblers. Babasahin ko yan!